What up, guys? Hello to the vlog. At ngayon is katatapos ko nga lang. <clears throat> So natapos na natin yung fire extinguisher installation at saka yung pag lalagay natin ng wire mold or yung protection natin sa wire. So ang gagawin ko naman guys ngayon is bali itong mga stock namin ng mga detergent. Ito. Yan. So lilinisin ko lang itong ilalim nitong aming cabinet dito sa may ilalim ng sink. So lahat ng stock namin ng mga detergent is ipapatas ko lang siya dito. So bago ko siya ilagay dito is lilinisin muna natin yan. So let's go guys. Okay. Tanggalin muna natin itong mga laman to. Ito guys, bali nag-iipon na kami ngayon ng mga ganitong bote kasi ano yan, merong machine doon sa department store na nagko-collect nito. So pagka naglagay ka ng ganyan sa machine is nakaka-earn ka ng points, at yung points na yun is may value or equivalent to sa mga something like dirhams na pwede naming magamit or something na makakabili ng mga items. So ito guys, lilinis ko na ito. Malinis naman na to. So lilinisin ko lang. Okay na Dana, you can put the laundry. Spray natin siya na May laman to. Yung galon. Siya.
So ayan guys, tapos na natin punasan itong mga to. So pwede na natin itong ikamada doon. Berna, give me scissor please. Ayan guys, nalinis na natin. Malinis na, so iwas-ipis na yan. Sabi naman natin. So ayan guys, natapos na natin linisin yung ating under sink. So thank you guys for watching and see you on the next vlog. Bye guys!